katlong beses ko na itong pagtakbo senador ng ating bansa. Napakatapang po. Sabi mo nang napakapaka, napakakapal ng mukha. Kahit laging i ng COMELEC sa pagiging mahirap. Mingi po ako ng pamanhin kung masyado kong uh, maramdamin ngayon. nakakalungkot. Gagawa ako ng kabutihan para sa bansa. Pero hindi disqualified sa pagiging mahirap ng COMELEC. Masyadong minamata ang isang mahirap. Samantalang gagawa ng kabutihan. Nakagawa na ako ng kabutihan sa ating bansa. Napakarami na kaya ko tinawag nilang ni Bet Lopez, senador ng bayan, or Bet Lopez, ang tunay na senador ng bayan. Napakarami na, pati ang marawi ay pinakialamang ko para akong presidente, para akong general. Huwag lamang mamatay ang taong bayan. Huwag lang mamatay ang mga polis at militar sa marawi na hindi nakita ng presidente na hindi nakita ng na mga senior na general at kung sino pang konektado sa pulis at militar o NBI man. Lungkot na lungkot ako. Ito ang huling pagkakataon na tumubog ang senador ng ating bansa. Pero siguro naman sa pagkakataong ito ay patatakbuhin ako ang senador ng Comelec. Sabi sa akin, you have a meritorious accomplishment as a private citizen but you can't mount a nationwide campaign. Wala na akong kakayang mga ampanya. Samantalang mahihirap ang tatakbo, ah, mahihirap ang boboto. Gusto nilang mayaman ang tumakbo para bayaran ng mahirap. Pero ako mahirap. Susuportahan ako ng mga mahihirap. Kapag hindi ako pinatakbong senador ng Comelec, lahat, lahat ng mga taong involved na ako ay i-disqualified sa pagiging mahirap, ay isinusumpa ko ang mga taong yon at ididiklar ako na pinakawala kayong kwentong ahensya ng gobyerno. Emotional lang ma'am you have to understand that situation dahil hindi ako pinatatakbong senador samantalang gagawa ako ng kabutihan sa ating bansa. Actually, sir, ma'am, I hate politics. Now, sino ngayon ang gumawa ng paraan para pumasok ako sa hindi ko gusto? Diyos. Diyos ang gumawa ng paraan para hindi ako tumakbo. Idinideklara ko sa dami ng himala sa buhay ko, I am the chosen one of God. Kapag namatay ako, dinidiklar ako na. Babalik ang kaluluwa ko. Parurusahan ko na kayo.